Araw na ito ay tungkol sa pagnipis o paglagas ng ating buhok. Ano ba muna yung normal na pagkahulog ng ating buhok? Ah, araw-araw, singkwenta hanggang isang daang pirasong buhok ay nahuhulog sa ating ulo. Araw-araw yon. Yun dapat yung normal, ano po. Pero, ah, minsan may mga dahilan bakit mas marami yung nahuhulog dun sa hindi dapat, ano. Una, tignan nyo muna yung lahi ninyo. Kasi yung iba magtataka bakit mas manipis yung buhok nila. Tignan nyo yung nanay nyo, yung tatay nyo. Ah, usually sa mga kalalakihan, unang numinipis yung dito sa ibabaw o dito sa mga gilid-gilid. Kaya nga tinawag na shaggy kasi sa gilid lang, sa gilid lang yung natitira. Tapos, ah, nauunang maubos itong ibabaw. So tignan nyo yung nanay, tatay, lolo, lola, gaano ba kakapal ang buhok nila. Ah, so huwag kayong magtataka <laughs> kung ah, mapatulad kayo sa kanila. So tignan mo na ang lahi. Ngayon, meron din mga sakit na nagko-cause ng pagkalagas ng buhok. Yung iba, pag bagong panganak, pag bagong panganak, magugulat kayo, pag shampoo nyo, naku, ang daming nahulog, talagang isang dakot. Ah, sa mga nanganganak o nagbuntis, ah, nangyayari din po talaga yon. Maraming nakakaranas ng ganon. So, ah, wag lang maalarma kasi after a year, syempre maraming stress ng pagbubuntis at panganganak. After a year, hindi na dapat ganon kadami ang mahuhulog sa inyong ulo. So, dapat tignan nyo na dapat after a year, hindi na madami ang mahuhulog sa mga kababaihan. Ngayon naman, may mga sakit din katulad ng anemia o kulang sa pula ng dugo o kaya hypothyroid. Yung kanilang thyroid ay medyo mabagal. Um, yun din. Tsaka yung mga nagdijeta, yung biglang pagdijeta, na-stress din kasi yung katawan doon. So, mas madaming nahuhulog na mga buhok sa kanila. Meron ding mga impeksyon katulad ng dandruff o pagpa-, pagkakaroon ng balakubak. So, pag may balakubak kayo, ang sabi nga ng ating mga dermatologist, gumamit kayo ng mga anti-dandruff shampoo. Marami naman pong nabibili dyan sa ating grocery. Basta basahin nyo, anti-dandruff shampoo, ah, basain lang mabuti yung buhok, tapos ilagay yung anti-dandruff shampoo, ah, ilagay dun sa anit. Hayaan nyo muna ng mga three minutes, three to five minutes dun sa inyong anit bago nyo banlawan mabuti. Kasi nagko-cause, syempre, pag makati yung buhok, kamot kayo ng kamot, ah, masasaktan yung hair follicle eh, tsaka yung skin, maaaring mahulog ng mas marami yung buhok. So, bantayan nyo rin yung pagkakaroon ng dandruff o balakubak. Ngayon, sa mga bata naman, Kamot sila ng kamot. Bakit? May kuto, may lisa. So kapag may kuto, lisa ang mga bata, gamitan natin ng suyod. Napaka-importante ng suyod para maubos yung kuto. Tapos merong mga shampoo dyan sa ating mga drugstore. Um, ito example to, pyrethrin, meron ding permethrin. So iba-iba lang po yan. Magtingin lang po kayo, uh, nakalagay yan sa sachet. Gamitin lang po natin once, uh, once a week. Yan, isang, isang sachet. Gamitin natin. Yun nga, babasain mabuti, i-shampoo maigi, i-stay yung, yung ating shampoo para sa kuto ng mga five minutes. Tapos, banlawan, maigi. Uh, once a week gamitin. Pag may matira pa, sa susunod na week, eh, gumamit ulit ng mga ganitong shampoo. Pyrethrin, uh, permethrin, lahat po yan ang mga generic na pangalan. Meron sa ating mga drugstore. Ah, yung pong nai-stress, tapos minsan nagaganon, nahihila nila <laughs> yung buhok nila. Aba, eh, pwede pong masira at mabunot ang inyong hair. Ngayon, sa mga pag kayo nagpapagupit o kaya naman nagpapablow dryer, sabihin nyo dahan-dahan lamang ang paggamit ng dryer at ng brush. Kailangan banayad lang, ano? Tapos, sa shampoo at conditioner, uh, wag po tayong gagamit ng sabon. Sinasabi nga natin, shampoo at conditioner lang para sa inyong buhok. Tapos, kung medyo nahuhulog yung inyong buhok, kung babae kayo, eh dapat mas maikli yung buhok muna. Huwag nang papahabain para hindi siya mas uh, mahulog. Ngayon, um, sabi ni Doktora Catigo, yung ating kaibigan na dermatologist, sa mga kalalakihan, kapag medyo nagsisimula na na numipis ang ating buhok, punta po kayo sa inyong dermatologist kasi may binibigay sila yung mga finasteride o minoxidil, yun po yung mga generic name nun, uh, para medyo kumapal yung ating buhok. So, merong paraan kasi ng paglalagay nun, uh, ituturo sa inyo ng inyong dermatologist. Yun po. So, magpunta lang kayo. Mas maganda daw kasi maglagay ng mga minoxidil kapag nagsisimula pa lang at habang bata kayo. Pag kasi matagal nang nawala ng buhok doon sa parteng yon, medyo mahirap nang patubuin ulit o magkaroon ng tutubong buhok. So, kailangan bata-bata pa kayo, ipapaayos na sa ating dermatologist.
Um, ang ating mga other advice pa pag tungkol sa buhok, syempre, meron dyan mga shampoo at conditioner, meron mga biotin, aloe vera, vitamin C and E, jojoba, okay lang po yun. Pwede niyong gamitin lahat yon. Ah, pag magtatali ng buhok, dahan-dahan po ang paghila. Wag man, wag naman masyadong hilang-hila. Pag ho tayo ay magtutuyo ng ating buhok, eh banayad lang pag tinatawel natin. Wag naman ng grabe ang kuskos kasi syempre mapupulalo yung ating buhok. So sana po ah, nakapagbigay ako ng mga tips para sa pagkakaroon ng magandang buhok. Salamat po.